Suspect sa pagnanakaw ng pondo ng barangay, arestado sa Marikina City. Ang modus nito, mameke ng mga dokumento para makakulimbat ng libo-libong pisong halaga ng budget. Si Bel Custodio sa sentro ng balita.
Natapos ang 2 taon na pagtatago ng lalaking ito matapos arestuhin ng pulis sa Marikina City. Suspect siya sa pagnanakaw ng 1.2 million pesos mula sa pondo ng dating pinagtatrabahuang barangay.
Nalaman namin na dati siyang empleyado ng barangay sa Northern Samar nga na tresurero to eh. At na base raw sa ano, napansin daw ng barangay na nababawasan yung pondo nila. So nag-audit sila, nalaman nila may mga withdrawal sa bangko na pineke niya yung pirma ng barangay chairman.
6 na beses nameke ang suspect ng dokumento para makakubra. Tig 200,000 pesos ang kanyang nakulimbat sa bawat withdrawal. Mula noon, nagtago na ang suspect na si alias JR.
Itong huli namin ngayon na actually ito ay number one most wanted ng station level ng Catubig Northern Samar. Tinawag ito sa amin ng police station ng Catubig na allegedly itong suspect natin ay nagtatago sa barangay Nangka sa Marikina. So nabigyan nila kami ng information kung saan na malolocate ito. Kaya mga operatiba namin agad na nagpunta sa Marikina. Sa Santa Mesa ito nagtatrabaho kaya matagal namin inabangan eh. So madaling araw nakaposte na yung mga tao namin. At bandang alas 5 ng umaga nang pauwi nga siya, doon na siya naaresto.
Paglilinaw ng suspect na hindi siya nagtago sa batas. Nagtungo lang siya sa Marikina para alagaan ang kanyang tiyahin.
No comment, sir. Sa korte na lang po ako magpapaliwanag.
Pero sir, nagtago ka ba, sir?
Hindi po.
Haharapin ni alias JR ang kasong malversation of funds through falsification of public documents. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.